Kasabay kan pagbabalik eskwela kan mga kaakian, naobserbaran kan DepEd Bicol na kadakol pa man giraray ang nagpapabakal nin sigarilyo asin vape sa mga tindahang nasa laog kan one hundred meter radius sa mga eskwelahan. Huli kaini nangapudan ang DepEd sa mga L G U asin iba pang ahensya na tabangan sindang mairayo sa maraot na bisyo ang mga estudyante. Magin ang D T I mahigot man ang implementasyon kan pagpapangalad sa paggamit o pagtinda nin vape sa mga eskwelahan basado sa Anti-Vape Law of twenty twenty-two. Kasabay kaini nagpaluwas naman ang lokal na gobyerno kan Legazpi City nin Implementing Rules and Regulations para sa Comprehensive Smoke and Vape-Free Ordinance. Nakapalaman digdi ang pagpapangalad kan paggamit o pagtinda nin vape asin sigarilyo harani o sa mismong mga eskwelahan. Mahampang sa one thousand pesos hasta five thousand pesos na may kaibanan na community service o pirang aldaw na pagkakakulong ang siisay man na mapapatunayang nagbalgar sa nasambitan ng ordinansa.
Gibuon ta po ang gabos na miski bako perpekto, um, ipapaigting ta po ang enforcement kaini through ano deputization, um, kang mas dakol pang enforcers sa City of Legazpi.